Mukhang wala na
Oh.
Lupit, no?
Sarap.
Nilabasan ka rin.
Sarap. Sarap.
Oh, rinig na rinig.
Masarap. Masarap.
Ito.
Nilampasan din ako. Gagi.
Nilalaki na yung tenga ko.
Dito.
Sarap, Ryan.
Sige. Alis mo ka, Jet. Diyan ka muna. Dito yung iba yung magpa-chiro.
Oh, cover, cover.
Oh, yeah, ibang tissue sa akin.
Hindi mahirap. Oh, wala problema.
Ay,
<laughs> Ibang tissue.
ay, may alcohol.
Oy, kuya, kuya!
Relax lang.
Huwag mo na ako i-video.
Kuya, maawa ka, kuya!
Ang sarap!
Kailangan ng gloves.
Promise!
Oh.
Iba ito.
Relax lang, Joyce.
Nandidila.
Relax lang.
Oh.
Parang ang sakit.
Kumu Kamusta kamay niya, sir?
Pero ang sarap. Ang daming tunog.
Oh.
Kuya, kaya mo rin sa likod?
Oh, kaya.
Eh, kuya, gusto ko
two hundred daw.
Sa balakang ako.
dito sa may ano, dito, sa
two hundred baht.
One, two, three.
balakang.
Hmm. Sige. Dito.
Next time na lang.
Higa ka dito.
Ayoko po.
two hundred daw lagot ako.
Pa-relax sa ano.
Oo, masarap!
Hindi ka ma...
Sige!
Oo.
Hindi ka may stiff neck ba? Paano?
Oo.
Huwag ka matakot.
Kuya!
Ano ikaw? Huwag ka matakot.
Parang ang lambot na ng leg ko talaga.
Sarap. Gumaan.
Tama lang.
Chill lang. Ka chill lang.
Oh, ako lang.
Wa wag mo kon
Teka lang, mamaya natatakot ako.
Hindi, dito ka na, dito ka na.
Oo, wag mo kon wag mo kontrahin, pabayaan mo lang si
Di, sig- ano lang.
Oh, relax lang.
Wala, wala, wala.
Hayaan mo lang.
pabayaan mo lang si kuya.
Sakto lang. Kaya ni kuya.
Hayaan mo lang.
Wala ko din. Parang ang sarap tuloy pag gano'n ko.
Tiwala lang. Oh.
<laughs>
Oh, labas ang brace. <laughs> Nahulog yung brace.
Tenga, tenga, tenga.
Oh. May hikaw ba yan?
Yung blood flow sa ano mo, sa ulo mo, no?
Sa leeg. Ang sarap.
Mm. Parang na-restart.
Ang dami lagutok, no?
Sige.
Nawala yung antok ko ah. <laughs>
Solid.
Tunugan. Narinig niyo yung akin, men?
Hindi naman.
Oo.
Grabe, no?
Bi bilang ko nga rin eh, pito.
Ito marami ito sigurado.
<laughs>
Relax. Oh, kahila ba? Ayan. Relax. Okay.
Putik.
<laughs> Oo. Sarap ano? Nilabasan yun.
Ano?
Yeah, go.
<laughs>
Hindi pa tapos eh.
Ang sakit ng...
Hmm.
Ah!
Oh, Jay, ikaw.
Talagang parang ako piningo.
Nabasa to tol eh.
Ayun na yung ano yun. Basta ako dessert. Oh my God! Okay.
Okay pa?
Parang sarap ng cheesecake.
Hindi ka umorder.
May cheese.
Kaya gusto ko yung balakang. Ay, balakang. Balakang ba yun?
Ah, sarap.
Sige, padapa kita, dapa kita, dapa kita dito.
<laughs>
Gusto ko yung nandito.
Nilabasan. Oh. <laughs>
Solid, no?
Oh.
Sakit na. Parang piningot.
Sarap. Gusto ko nung tayo.
Sige, dito dapa dito.
Kuya, sa likod.
Wala, ayoko dyan.
Ako muna, kuya.
Ako muna!
Ako
Ako
Yan, unahan na,
muna.
muna!
unahan.
Tanggalin yung sapatos.
Tagunahan.
Tanggalin mo yung sapatos. Tanggalin yung sapatos.
Nagpamassage na lahat. Sarap nun, tangina sa likod.
Hindi, masarap yung gaganunin eh. Planking.
Oh. Ba't ka nakatihaya, Klein?
Tagilid, tagilid, tagilid.
Tagilid daw, tagilid.
Tagilid ka dito. Barato, barato. Paanak lang, paanak.
Ah, yung ano, yung pipigain.
Ayoko yun.
Sarap niyan. My God.
Oo, oh, sarap niya.
Oh.
Tumunog, Glenn? Oo. Ha?
Sige daw.
Oo, oh, kuya, para. Alisin ba sa
Thank you.
Water?
Hmm. Sarap ano?
Magpa-try kayo. Ang saya. Maano? Maano siya, hindi nga ako nagpapahilot eh. Eh? Pero yung sa ano mo, likod mo, parang umano ka talaga. Yung, oo, parang ganun.
Gumaan ano?
Yung pressure lang, pero after, okay siya.
Pumalag.
Parang bulang. Tagilid, sir.
<laughs> Nag-bounce yung pit. Nag-bounce yung pit ang puti.
Okay.
Oh.
Tumunog. Ako din ah, kuya. Ikaw din, Debbie?
Nag-bounce.
Oo, sayang.
Sayang yan. One five lang.
Ay, kuya eh. Oo.
Libre. Ayos pala eh.
Ikaw mo? Hindi ka na magpapamassage.
Hindi na ako magpapakairo.
Oh.
Sarap.
<laughs>
Nagpa-vibrate.
Yung pit neto tumalbog eh.
Ah, pag uy.
Sarap, sarap ano? Oh, rinig ko ah.
Ikaw na, baby. Ikaw na.
Ikaw na, Joy.
Oh, nagturo pa kayo.
Magtatanggal hindi kaya mag-ano sa akin nakabind.
Parang na-restart yung ano.
Ha? Restart. <laughs>
Na-restart ako. <laughs>
Nawala na yung antok.
Ano, pare?
Ah, balik.
Parang
Sarap oh.
Bawal na.
ang nawala yung pagod ko.
Masarap yung sa leeg. Oo.
Ang gusto ko yung sa leeg.
Yung, yung sa likod, the best.
Dito.
Baka sa akin, masakit yung likod.
Ay, papamassage tayo mamaya ba?
Ah, masakit yung balakang ko eh.
Gusto ko magpa-foot na. Full body.
Oo.
Oh, dug, dug, oh, rinig na rinig.
Narinig na rinig ah.
<laughs>
Ang dami lumagutok sa akin sa leeg. Sa akin din. Gulat ako eh. Tanggal lahat ng stress eh.
Puta ka.
Tangina. Parang na-relax ka bigla, no?
Oh, ah, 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 uh.
Charlene ayaw niyan. <laughs>
Ako naman. Hindi na ako nagpapahilot. Yummy.
Oh.
Sarap yung sa likod.
Ako na lang maghihilot sa'yo.
Iba.
Negative sa'yo. May kasamang ano eh.
Tatlo yung kamay na gagamit.
<laughs> Tatlo kamay. Lalabas mo na yung isang kamay ni Gimmy yun. <laughs>
Gilid.
Rinig ka sa video yan.
Ito na, Bi.
<laughs>
Wait lang.
Pili ka na lang dyan. Pwede yung ano.
Tabi, tabi.
Okay. Finish.
May tingin pala ako.
Finish na.